Ang hangin sa paligid ay may napakaramit magkakaibang katangian. Maaari itong maging mapayapa, bayolente, malakas, nakakasabik, napakalamig, o kaya naman napakainit. Ito'y nasa buong kapaligiran sa lahat ng oras at kahit sa mga sandaling tila hindi ito pisikal na nararamdaman, ang hangin ay hindi tumitigil sa pag-ihip. Saan nga ba ito galing at bakit ito umiihip? Kung ito'y titignan sa microscopic na level, makikitang ang mga air molecules ay tumatalbog at bumabangga sa isa't isa at sa kahit ano pang nasa paligid nito. Ang lahat ng banggaang ito'y lumilikha ng puwersa na siyang nauuwi sa pagkakaroon ng presyon sa kapaligiran. Dahil ang hangin ay merong mass, nahahatak ito ng gravity pababa sa kalupaan kaya naman mas mababa ang presyon ng hangin na naiiwan sa mas matataas na mga lugar. Ang pangkaraniwang atmospheric pressure sa mundo ay fourteen point seven P S I at maswerteng ito'y nagtutungo sa lahat ng direksyon dahil kung puro pababa lang ang galaw ng puwersang ito, siguradong yuyupiin nito ang maraming bagay. Sa paggalaw ng hangin mula sa mga lugar na mas mataas ang presyon papunta sa mga mas mababa, dito nangyayari ang natural na pag-ihip ng hangin na kung mas malaki ang diferensya sa presyon ng dalawang lugar, mas mabilis rin ang magiging ihip nito. At dahil magkakaiba rin ang temperatura sa iba't ibang parte ng daigdig, magkakaiba rin ang nagiging presyon ng hangin. Sa halimbawa ng mga lugar malapit sa equator, ang hangin dito'y mas napapainit ng araw kaya't nagiging mas manipis ito at mas natural na umaangat. Sa mga lugar namang malapit sa hilaga o timog na hindi gaanong naiinitan ng araw, nagiging mas malamig at mas makapal ang hangin na nagdudulot ng natural nitong pagbaba sa kalupaan. At sa mismong equator naman, may lugar kung saan halos walang nangyayaring pag-ihip ng hangin na kung tawagin ay doldrums. Pero dapat malaman na ang ihip ng hangin ay hindi direktang nanggagaling sa hilaga o timog. Ang mundo ay umiikot at dahil ang atmosphere ay hindi nakadikit sa planeta, pinapakurba at pinapaikot rin ito ang hangin na kilala sa tawag na Coriolis effect. Kapag hinalo ang presyon at temperatura sa umiikot na mundong nakakiling sa sarili nitong axis at nababalot ng kalupaan na humihigop ng init mula sa araw, ang galaw at ihip ng hangin ay nagsisimulang umikot na parang isang obra. At dito nagmumula ang paulit-ulit na siklo ng init, lamig, at ikot ng planetang dahilan ng mapaminsalang mga bagyo hanggang sa mga kalmado't banayad na pag-ihip ng hangin.